Sa pool, sa pool. Oh, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Ayan, ang dami guys. Ayan, ang dami na mga ano yung mga ka-adventurer. Oh, ay, umabol tayo kay Pugi. Si Pugi nandito sa dagat, naglambat. Ito. Kita ko na siya uh, guys. Ayan yung Pugi guys, na nag-check sa kanyang laya kung mayroon bang huli. Ang dami mo nang huli, Pugi ah. Ah, grabe ha. Da, oh, natagak pa yung isa oh. Ang lalaki ng... Oh, grabe ang laki oh. Tingnan nyo guys, ang laki guys oh. Ah, grabe. Hawra ni mo, Pugi. Anong masasabi na mo sa huli mo, Pugi? Grabe, ang singot mo, Pugi.
Di ano yun.
<laughs> Grabe, Pugi. Ang laki pa nga kadventure ng mga banak. Ayan oh. Grabe yung Pugi guys. Ang galing ng Pugi guys oh. Ayan. Sige, maghagis ka pa, Pugi. Pugi, hagis ka pa, Pugi. Pugi, mga kadventurer. Ayan ako, Pugi. Yuts! Ayun! Shoot na shoot! Pasok na pasok yung... Ano? Yung... Ha? Kuha lagi ito. Sa pool, sa pool. Oh, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Ayan, ang dami guys. Ayan, ang galing mag-ukoy-ukoy ni Pugi guys oh. Yan. Kuha na kuha. Paksi na paksi. Ayan, ang dami na mga... Ano yung klaseng isda yan? Mga tilapia. Ayan, mga kadventurer.
Kuhaan yung mga kuan wag ko tagud tigura ba.
Mga tilapia, mga kadventurer oh. Ano? Ayan, dami.
Mga kuan ba?
Ang galing ni Pugi, mga kadventurer oh. Oh, ang lalaki ng mga tilapia, mga kadventurer oh. Ayan. Oh, grabe. Grabe, ang dami. Ang dami guys. Ang dami. Ano masasabi mo, Pugi? Ang galing mo talaga, Pugi ah. Ano masasabi mo? Ayan mga guys. Better next time mo. Better next time na lang. Ito yung Pugi mga kadventurer, nakahagis na naman ng laya. Mayroon siyang inukuy-ukoy na mga uh, yung anong isda na yun? Oh, huwag daw maingay. Sabi ni Pugi, huwag maingay. Dalang ka, Bob. Na, na? Mamasod?
Huwag maingay mga ka-adventurer. Baka makatakas yung isda. Ano mo kuha nga kuan? Wala. Mintis mga ka-adventurer. Nakatakas yung mga isda na inukoy-ukoy ni Pugi. Yan, mayroong ano lang, maliliit na isda, yung ipis. Hmm, ang laki. Nung, ang, nung isda yan, gwapo.
Pidigan dado.
Asa na, asa na yun?
Ay, no.
Asa na yun, asa na yun? Nakahuli ng rumpi di kandado si Pugi mga ka-adventurer. Ayan. Tingnan muna natin para makita din ninyo yung huli ni Pugi. Malaki yung isda na yun ah. Isa budiri, bato po. Isa, isa. Isa. Ge. Ge. Ayun, ayun. Asa na yung isda? Ayan, ang laki mga ka-adventurer oh. Hala! Grasya mga ka-adventurer. Ang galing talaga ni Pugi mga ka-adventurer oh. Ito na yung huli ni Pugi lahat mga ka-adventurer.